Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata 24, talata 1 hanggang 12. Ngayon ay ating ipinagdiriwang ang Bihilya ng Paskwa o ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Ito ang huling bahagi ng Triduo ng Paskwa. At ang Ebanghelyo ay tungkol sa mga babaeng nagbalik sa libingan ni Jesus. May dalang mga pabango upang siya ay pahiran. Ngunit nang pumasok sila, wala na roon ang bangkay ng Panginoon. Silang lahat ay natigilan at nagtaka. Ngunit biglang lumitaw sa tabi nila ang dalawang lalaking nakakasilaw ang damit. Sila ay mga anghel. At dahil sa matinding takot, sila ay nagpatira pa. At tinanong sila ng mga lalaki, "Bakit ninyo hinahanap ang buhay sa lugar ng mga patay? Wala siya rito, siya'y muling nabuhay." Napakagandang ebanghelyo. Umaasa ang mga babaeng ito na si Jesus ay nananatiling patay at nasa loob ng libingan. Ngunit sa ebanghelyong ito, ang dinatnan nila ay isang libingang walang laman. At sinabi ng mga anghel na ang buhay ay hindi dapat naroroon sa lugar ng mga patay. At ito ang puso ng pagdiriwang ng Paskwa, ang tagumpay ng ating Panginoong Hesukristo sa kamatayan. Hindi siya maaaring ikahon, hindi siya maaaring ikulong ng kamatayan sa libingan, sapagkat ang Diyos ay Diyos ng buhay at kaya niyang kumawala, patirin at wasakin ang tanikala at kadena ng kamatayan, at ihayag na ang buhay ay mas makapangyarihan sa kadiliman na nakamamatay. At ayun ang dinatnan ng mga babaeng ito. At dahil dito, buong galak nilang ibinalita sa mga alagad.
At ito ang simula ng pagpapahayag ng mabuting balita sa buong mundo, na ang ating Panginoon ay namatay at muling nabuhay. Ngunit ang Paskwa ay hindi lamang para sa ating Panginoong Hesukristo. Ang Paskwa higit sa lahat ay para sa sangkatauhan, para sa bawat isa. Sapagkat sinasabi sa atin ng Panginoon na ang lugar natin ay hindi sa libingan, hindi sa lugar ng mga patay. Lahat tayo ay inalayan ng buhay na walang hanggan nung muling mabuhay ang Panginoon. Kaya nga, totoo na ang Paskwa ay isang existential na karanasan, sapagkat alam natin na napakaraming kamatayan ang dumarating sa ating buhay. Maaaring hindi pisikal pang kamatayan, ngunit mga kamatayang existential. Mga pangyayari, sitwasyon at kalagayan ng buhay na nag-aalis ng kahulugan kung bakit pa tayo nabubuhay. Mga pagsubok, mabibigat na hilahil na nagdadala ng takot sa ating kalooban at tayo ay nakukulong sa takot na ito at wala na tayong harap na lakas na harapin at bumangon upang pumasok sa pang-araw-araw na buhay. Sa madaling salita, maraming tao ang may buhay, ngunit ang katotohanan ay nasa lugar ng mga patay. Nawawala ng pag-asa, nawawala ng pananampalataya, puno ng takot, pagod na sa paglalakbay, lugmok na sa kahirapan. At ang Triduo ng Paskwa, higit sa lahat, ang muling pagkabuhay ng Panginoon ay para sabihin sa atin ang sinabi sa Ebanghelyong ito. Ang lugar natin ay hindi lugar ng mga patay. Tayo ay nilikha para sa muling pagkabuhay. Kaya sinasabi sa atin ngayon ng ating simbahan, ng mga pagbasang pinagninilayan natin sa misa, na bukas na ang pintuan ng libingan. Hindi natin maaaring ikulong ang ating mga sarili sa isang buhay na walang buhay o isang buhay na walang kahulugan, sapagkat ang Panginoon ay winasak na at nagtagumpay na sa kamatayan, anumang uri ng kamatayan, pisikal man o existential, kamatayang material o kamatayang ontolohical.
At itong mga anghel na nakipag-usap sa mga babae ay nakikipag-usap muli sa atin ngayon. Halina, lumabas sa libingan, sa lugar ng mga patay, at ipamalita na ang ating Panginoon ay muling nabuhay. Siya ay muling nabuhay upang tayong lahat ay bigyan ng lakas na bumangon, tumayo, lumabas sa kulungan ng kadiliman, lumabas sa kulungan ng kamatayan, at sundan ang ating Panginoon at tamasahin ang buhay na walang hanggan, isang matamis na buhay na kanyang iniaalay sa atin, kaya siya namatay at muling nabuhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.